Ako po si Jaime Emmanuel A. Carlos.
So, I'm Mildred Valbuena Bartolome.
Ako po yung test focal person po ng school. Alam naman po natin na marami pong mga estudyante na gusto pong mag-aral na hindi po maipagpatuloy ito dahil sa problemang pinansyal.
Lang isang solo parent po. Alam naman natin kung gaano lang kababa ang sahod sa mga government uh, institution. Kaya pinili ko po na makapagtapos is para magkaroon po ako ng opportunity na umangat, uh, makapag-apply sa mas mataas na posisyon kung suswertihin po tayo at may, mas maibigay ang mas magandang kinabukasan sa mga anak ko po.
Salamat po sa Bagong Henerasyon Party List sa pagtulong po sa mga estudyante natin, hindi lang po sa mga estudyante natin na dalagat binata, pati na rin po sa mga solo parent po natin na kahit na may mga anak na po, uh, kahit na medyo nahihirapan sa buhay, is pinili pa rin po nilang ipagpatuloy yung pangarap nila for the better future po.
Uh, isa po akong solo parent na nagpapasalamat uh, sa Bagong Henerasyon Party List uh, dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na maabot po namin ang aming pangarap. Uh, dahil po sa inyo, uh, hindi na naging hadlang ang kahirapan para maabot po namin ang aming pangarap na makapagtapos at maging isang parang ehemplo sa aming mga anak kung gaano kahalaga ang matapos ang pag-aaral. Maraming salamat po sa tulong po ninyo.
Iangat lahat ng pamilya, solo parents at iba pa. Iboto muli, B H Bagong Henerasyon Party List number ninety-four sa likod ng balota.